Sarah Lahbati, proud mommy sa kanyang anak na si Zion na isa ng certified diver. Proud na proud si Sarah sa latest milestone ng kanyang anak na si Zion dahil tulad niya ay isa na rin itong certified open water diver. Sa isang I G post ng aktres, makikita rito ang ilang photos ng bonding moments sila ng kanyang dalawang anak na kuha sa kanilang vacation trip sa Bohol. Kabilang din sa nasabing post ay ang photo ni Zion habang hawak niya ang kanyang certificate sa natapos niyang kurso na scuba diving na mula pa sa Professional Association of Diving Instructors. Samantala, sa kalagitnaan ng rumored split ni na Sarah at Richard Gutierrez ay napansin naman ng ilang netizens na in-unfollow ni Sarah sa I G si Richard at pinalitan na din ng aktres ang kanyang name sa I G account from S L G pabalik sa kanyang maiden name. Bukod dyan ay in-unfollow din ni Sarah ang mga kapatid ni Richard na sina Rufa at Raymond at ang mother nila na si Annabelle Rama.